I am ready. Serbisyong totoo ng G M A News.
Ang lagay ng panahon ihahatid ng ating resident meteorologist na si Ginoong Nathaniel Cruz, ang ating ekspertong totoo. Mang Tani.
Mike, walang namumuong sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At dahil walang kumokontra sa hanging amihan, ramdam na ramdam ang dala nitong malamig na panahon sa buong Luzon. At ayon sa PAGASA, bandang alas sais nga kaninang umaga, naitala ng PAGASA yung eighteen point eight degrees Celsius na temperatura dito sa Metro Manila. Yan na ang pinakamalamig na naitala ng ahensya sa Metro Manila ngayong taon twenty thirteen. Naitala rin sa iba pang PAGASA monitoring stations ang mababang temperatura gaya na lamang dyan sa Baguio at maging sa Clark sa Pampanga. At sa datos naman ng Weather Central, posibleng ulanin ang Northern Luzon maging dito sa Metro Manila, pero yan po ay uh, mga mahinang pagulan lang hanggang dyan sa Bicol Region. At sa malaking bahagi ng Visayas, magiging makulimlim na may kasamang pagulan. At ayon sa PAGASA, dahil umiiral yung tail ng cold front, mas mararamdaman yung malamig na panahon lalo na sa gitnang bahagi yan, gaya na lamang ng naitala sa kanilang monitoring station dyan sa Cebu. Kaya sa mga kapuso po natin sa Luzon at sa Visayas, ihanda na ang mga jacket at kumot dahil posible pang magpatuloy ang malamig na panahon. Sa mga kapuso naman natin sa Mindanao, huwag pong kalami-, kalimutan ang inyong mga payong. Makulimlim kasi at posible ring umulan, lalo na sa malaking bahagi ayon po yan sa Weather Central. Nagbabala muli ang PAGASA sa matataas na alon sa lahat ng baybayin ng Luzon, pati na po sa magkabilang baybayin ng Visayas, yung silangan at kanlurang baybayin. At makikita sa wave map ng Weather Central, maaaring umabot ng mahigit apat na metro ang mga alon sa nabanggit nating baybayin. Yan ang ating ulat panahon. Ako po si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng G M A News.
Maraming salamat, Mang Tani.